Ang kwento ng buhay, kanya-kanya. Kanya-kanya kung saan patungo, kung saan yung mga pangarap na gustong marating. Yung mga bawat ngiti na binibitawan, yung saya, yung mga experience na napagdadaanan. Yun ang hindi mo makakalimutan sa tanang buhay mo. Kung saan ka nagsimula, kung saan ka patungo, kung saan ka naging masaya, kung saan ka ngingiti ng walang kabayaran, kung saan masasabi mo na ang buhay ay napakasarap. Kailangan mo lang tanggapin na ang tunay na saya, tunay na ngiti, nasa mga kanya-kanya nating sarili. Once again, it's me, DJ Kabu ng Monkey Radio 98.5 WFM. Mabuhay po tayong lahat at sama-sama po tayo sa tunay na ngiti, tunay na saya. Tugon sa tunay na tagumpay. We love you all.